Yo, what's up guys? KalyePolitika ngayon guys, pag-uusapan natin ang naratibo ng Pinklawan, Yola, ah, Pinklawan Loyalista Komunista. No, anong naratibo nila guys? Sinasabi nila, pinagkakalat nila sa social media na ang P D P Laban Senator Slate, no, ni P R D, yung mga kaalyado ni P R D, is pro-China. No? Ang tanong guys, ganito. Kanino bang panahon, kanino bang term, no, sino naging, sinong presidente nagtayo ang China ng mga isla sa Pilip-, sa West Philippine Sea? Sino? Di ba panahon ni PNoy? Nadatnan na lang ni P R D yan. Wala na siyang nagawa kasi nandiyan na yung isla. Di ba? Panahon ni PNoy yan. Sino ba nakipag-backdoor sa China? Di ba Dilawan si Trillanes? So paano niya masasabing pro-China ang P D P Laban? No? Paano niya ma- ibig sabihin pala, no? Kasi si Pangulong Duterte, nakipag-negotiate sa China. Kasi alam niya wala tayong magagawa. Makipag-negotiate na tayo sa par- para maging trading partners. Pero hindi niya sinuko, no, kung anong claim natin sa West Philippine Sea. So sa, sa time na yon guys, no, yung point ni P R D doon, no, no, hindi tayo nagkakasundo sa ibang bagay, pero sa ibang bagay pwede tayong magkasundo. Ang tawag doon, professionalism. Diba? Ang gusto kasi ng ano eh, ng mga komunista eh, no, Pinklawan komunista loyalista eh. Pag galit ka sa China, one hundred percent galit ka na. Pero tanong ko sa komunista, di ba ang China ay komunista rin? Oh, ano nangyari sa ideolohiya nyo? Ganun din naman yan ah. Di ba? Russia. Oh, China. Di ba komunista rin naman yon? Ang problema ng kay P R D guys, may pag-negotiate siya kasi alam niya trading partners China. Kasi China ang pera eh. Kahit nga yung Amerika, di ba? Si Trump, inimbitahan pa si Xi Jinping sa ano, sa inauguration niya pero hindi pumunta. Pero kahit ano pa naman mangyari guys, tuloy pa rin ang trading partners ng China at ng U S. Tayo pa kaya na Pilipinas na hindi umuusad dahil sa mga corrupt na politician. Di ba? Naratibo nyo, no? Ang naratibo nyo, ba, iba-ibahin nyo, wala na kayong pang, wala na kayong ibang ano, pambato ng puti kundi pro-China, ganun lang. Eh, ano pala ang mga komunista? Di ba? Di ba ang mga komunista gusto nilang pabaksain ng gobyerno? Bakit nila gustong pumunta sa gobyerno? Eh, pababaksain, pababaksain pala nila. No? Kung pababaksakin nila ang gobyerno, eh di komunista, magiging komunista pala ang Pilipinas. So, sinong niloko nyo? Hmm, isip-isip, KalyePolitika guys. Peace yo.